Mahirap po sa amin na kamamatay po nila tapos kinaumagahan, dineclare na po na self-accident yung nangyari. Okay lang naman po, tanggap naman po namin kung self-accident po. Ang sa amin lang po is magkaroon po ng ano ng masusing investigasyon para lang po sana yung hustisya, <laughs> kahit yun man lang sana po yung maibigay po namin sa mga naman.
Agree. Ang aming taus-puso nay, taus-pusong pakikiramay.
Magandang hapon po, Idol.
Opo.
Noong October three, pumunta sila sa Cabatuan, Isabela, ang tatlong bata. Kumain daw sana ng lugaw or pares.
Okay.
Kaso po, nung pag-uwi na po nila, may nangyari pong aksidente at isa pong motorsiklo, sir, na N MAX.
Eh. Ano pong sakay ng mga anak ninyo? Isang motorsiklo, tatlo sila magsakay.
Tat Apo.
Okay, na aksidente.
Na aksidente po. Namatay po silang lahat, sir, at ang tama po nila ay mga ulo.
Uy. Sarge, magandang hapon po. Sargento Mark Anthony, sir.
Good, good afternoon po, sir.
Kukuha lang po kami ng uh, impormasyon tungkol po sa nangyaring aksidente dyan sa Luna.
Opo, sir. Bali po sa initial na investigasyon namin, sir, galing po ang mga biktima, sir, sa bayan ng Cabatuan, sir, upang uh, kumain, sir.
Okay.
Aban kwan, sir, uh, pauwi po sila galing po sa Cabatuan, sir. Dito po sa may uh, bayan ng Luna, sir, uh, lampas po ng uh, mali, uh, tulay, sir, sa may bandang Luzon po ng Cabatuan, sir. May madilim po na bahagi doon, sir, na may naipon na tubig, sir. Uh, bali, doon po sila dumaan, sir, at uh, doon po sila nawalan ng control, sir. Kaya po sila sumalpok po doon sa uh, poste at sa mga barrier, sir.
Ah, meron na ipon na tubig. Doon sila napadaan.
Sa gilid po ng...
Na-lose control sila.
Opo, sir.
Meron ba silang kabanggaan, sir?
Basis po sa initial na investigasyon namin, sir, may sumusunod po na truck sa kanila, sir. So, ang nangyari po dyan, sir, uh, nag-review po kami ng C C T V, sir. Natuntun po namin yung truck, sir, at uh, pinapunta, inimbitahan po namin sa aming istasyon, sir, uh, para magbigay po ng uh, impormasyon, sir, sa nangyari na aksidente, sir.
So, nabangga sila ng truck?
Ah, uh, hindi po natin masabi, sir, dahil based po sa ocular na inspection po namin sa truck, sir, uh, wala po siyang uh, collision sa truck, sir, at walang collision yung truck at yung motor, sir. In-inspect din po namin, sir, yung truck, sir. At yung motor, sir, uh, op-
So, walang collision. So, ibig sabihin, uh, sila ay naaksidente dahil nga nabanggit nyo kanina na meron tubig, parte na may tubig at na-lose control siguro at nabangga sa poste.
yes, sir. Yes, sir.
Okay, so aksidente po talaga yung nangyari.
Opo, sir. Di po nag-end yung investigation namin doon, sir. Para lang po sa mapatunayan po namin, sir, na aksidente po yung nangyari, sir. Uh, gumagawa rin po kami ng paraan, sir. Uh, nagpa-enhance po kami ng kwan, sir, ng uh, C C T V footage, sir. Uh, more or less siguro, sir, mga one hundred meters. Kasi po yung malapit na C C T V, sir, doon sa mismong uh, insidente, sir, is uh, nasira po dahil, dahil po sa bagyo, sir.
Okay.
Nawalan po ng, ng kuryente doon, sir, sa lugar na yun, sir. Kaya po hindi gumagana po yung C C T V, sir.
So, so madilim.
Opo, sir, madilim po sa lugar na yun, sir.
Pero doon sa C C T V, wala kayong nakita doon na uh, kung saan eh, nasalpok itong uh, motor. Bagkus ito ay parang na-lose control at tumama sa poste.
Oo.
Ganun ho ba?
Wala po, sir. Ah, ang pan po namin, sir, is yung sa C C T V, sir. Pagka po kasi lumalapit na yung sasakyan, sir, yung ilaw po ng mga sasakyan, sir, is parang binubulag niya yung sa C C T V, sir. So parang hindi na nakikita, sir. Kaya po namin pina-enhance, sir.
So is it possible na baka yung truck ang nakabangga dito sa motor?
Ah, hindi, hindi po kami tumitigil yan sa investigation, sir. Ah, in-depth investigation, sir, na kung mapapatunayan natin, sir, na may sala yung truck driver, sir, eh, kasuhan natin, sir, kakasuhan namin, sir. Ang kwan lang namin, sir, is yung circumstantial evidence talaga, sir, na magpapatunay, sir, na meron talaga contact yung motor at yung truck, sir.
Truck.
Yun lang, yun lang po, sir, ang inaano namin, sir. Kaya ah, hindi po namin masisisi yung pamilya, sir, kung nasasabi po nila na mabagal yung investigasyon namin. Dahil po, sir, ah, araw-araw po kaming lumalabas, sir. Ah, sa totoo lang, sir, gumagawa po kami ng investigasyon namin, sir, ah, para po kung makita po namin talaga na, na self ah, accident or kwan, sir, ah, may contact po na may nangyaring collision, sir, between po dun sa truck at uh, <clears throat> kwan, sir, ah, motor, sir.
Uh, may nakikita lang po ako kunting problema dito. Ano po, sa mga kamag-anakan ninyo, tatlo sila sa isang motor. Naku, bawal po ata yun. Kaya, eh, syempre, tatlo sila, mabigat. Hindi naman talaga ginawa yung motor para tatlong sasakay. Usually, isa lang, dalawa at the most. Kaya siguro na lose control. Kung yun po iba yung sinasabi ni Sargento, tama, eh, may tubig plus tatlo pa sila, eh, na out of balance siguro. Maaring yung sinasabi ni uh, Sargento na self, I mean self-accident. May mga helmet po ba sila? Uh, Sarge, may mga helmet.
Bali, wala pong helmet yung tatlo, sir, na nakamotor, sir. Wala po silang suot na helmet, sir.
Major Ramos, tuloy-tuloy po yung gawin yung investigasyon kasi kaya napunta sila rito dahil nababagalan po sila sa investigasyon ninyo at agad-agad sinabi niyo self-accident without coming up with the uh, final result of the investigation. So dapat wag agad-agad sabihin na self-accident until na na-finish nyo na po yung investigation nyo, sir, Major.
Opo, tuloy-tuloy na po, Sir Raffy, yung aming ginagawang investigation. Sa katunayan nga po, galing po kami sa Isabela Provincial Police Office at nag-case conference po kami regarding po sa kung mapapatunayan na talagang involved itong truck, magkakaso po kami ng R I R. So, base lang po kami sa initial investigation po talaga na sumalpok sila kasi sa kanang bahagi po sila nag-overtake.
Okay, sige. Ah, nag-overtake po sila.
Hindi nakita talaga. Opo, sa kanang bahagi pa po ng kalsada. Eh, hindi nila nakita na bago, pagkatapos po ng bagyo na yun na may tubig talaga doon. So, talagang prone po sa aksidente pag ganun po.
Oh, yung kalsadang yun, sino bang dapat may in charge doon? D P W H?
Opo, siguro po kasi nata- naiipon yung uh, tubig po doon na talagang prone sa aksidente.
Eh di, tingnan po natin kung may pananagutan ng D P W H, dapat inayos nilang kalsada. Dapat may ilaw din doon. Kasi kung may ilaw yon tapos eh, ini-inspect yung kalsada from time to time after the bagyo, nilinis yung mga debris kung meron man, eh baka hindi rin nangyari ang aksidente.
Opo, tama po.
Okay, pero gusto ko pa rin po thorough investigation.
Lalo na po doon sa possibility na baka eh, sila po inabangga ng truck.
Opo, uh, kung wala mo pong collision na nangyari, uh, titingnan na namin uh, masagi o na itulak ng truck na po ito. Na, naghahanap pa po kami ng mga testigo po dito na sa mga pangyayari po.
Testigo. Okay, pero ngayon pa lamang sir, eh, sabihin niyo mga kinaukulan doon sa Luna, eh, dapat maglagay na ng ilaw kasi madilim pala. Eh talagang prone to accident yun kung madilim, di ba sir?
Opo. Opo, Sir Senator, ah, opo, Sir Raffy, kasi nag-uusap na rin po kami ng aming municipal admin na na-delay lang po yung installation ng kwan po doon, mga ilaw, street lights.
Okay.
Sa amin lang po, um, uh, base po kasi sa naging investigasyon, ano po. Gusto lang po naming maklaro po yung mas yung mas malalim po na investigasyon po sana sa pagkamatay po ng ng mga pamangkin ko.
Hmm.
Kasi yung mahirap po sa amin na kamamatay po nila tapos kinaumagahan dineclare na po na self-accident yung nangyari.
Ay, mali.
Opo, kasi para po na, na madali.
Hindi, sir,
Yun lang naman po.
Mali.
Okay lang naman po, tanggap naman po namin kung self-accident po. Ang sa amin lang po is magkaroon po ng ano ng masusing investigasyon para lang po sana yung hustisya.
malinaw po.
<laughs> Kahit yun man lang sana po yung maibigay po namin sa mga naman.
Agree. Agree, agree po ako.
Eh, eh, hindi po kami nag nagkukuan sa mga pulis po, sinisisi. Nagpapasalamat nga po kami sa kanila kasi po andyan po silang tumutulong po sa amin. Ang hiniling po lang po namin sa kanila is masusing pag-imbestiga po para sa mga nakabangga. Kasi yung anak ko po, sir, base po sa doon sa nagpurneraria po, nagbalsamo sa kanya, durog po yung paa ng anak ko hanggang dito, sir.
O baka nadaganan ng truck,
O baka, kasi base po sa sinasabi nilang report, sir, meron daw ah, trailer at saka ah, Fortuner na sumusunod, sir.
tubig.
Siguro, sir, totoo siguro na nakuan sila doon sa tubig, sir. After that siguro, sir, meron sumunod sa kanila na, na yun ang dahilan ng pagkakuan nila, sir.
Isa pa pong kwan po sir na sinabi nila na paikot-ikot daw yung motor kaya sumalpok sa poste at saka barrier. Ang malaking katanungan po sa aking isipan sir, yung anak ko, pumutok po yung ulo kaya yun.
Yung sir, malala po talaga nangyari.
Opo, kaya hindi po yata kwan na self-accident ang sinasabi nila.
Okay. Kaya nga, uh, sir, kausap ko naman si Major, uh, lalaliman po nila yung gagawin ng investigasyon at kung makikita sa kanilang investigasyon na may, may pagkasala, may kasalanan yung truck, saka yung Fortuner pa, eh, yun ang kakasuhan at yun ang habulin natin. At yung posibilidad din na yung D P W H, kung D P W H ba yung may-ari ng kalsada or may responsibilidad sa kalsada na yun, pananagutin natin po yung D P W H. Dapat kiniklear nila after the bagyo yung kalsada kasi national highway siguro yun, para sa kayo walang debris. Sa pangalawa naman, dapat may ilaw doon. So, municipal po yun. Dapat uh, palaging may ilaw dahil kung hindi, bro, prone to accident yun. Kahit na isa lang ang may sakay sa motor, eh kung madilim naman, talagang madudulas yun kasi hindi makita na meron na pala mga tubig. Eh kung nakita niya may tubig at saka dapat may signage yun. Slow down. O, di ba?
uh, debris o water na naipon doon sa lugar. Dapat po, wag nagpadalos-dalos yung mga pulis natin, sinabi agad kung ano yung resulta.
So, Sen Raffy, yun lang po ang gusto naming idulog po dito na mabigyan po kami ng ano ng malinaw po na kasagutan po sa tanong namin. Yung justice po ba na yung talagang magpapatunay po sa totoong nangyari. Imbestigahan po nila ng masusi. Tanggap naman po namin kung anong ang kalalabasan nun kung sakali man pong imbestigahan.
Opo. Okay. Ayan, Major, narinig niyo po, Major Ramos.
Opo, sir. Sir Raffy, opo.
Oo, mag-imbestiga po kayo na masusi at uh, wag po agad-agad magpalabas ng konklusyon.
Na, opo, opo, sir.
Yung malinaw na investigasyon.
Kasi yun lang naman po yung, sir, uh, yun lang po yung initial investigation namin para mai-report po yung insidente.
Opo.
Pero yung conclusion na sasabihin self-accident, hindi naman po namin sinasabi kaagad na self-accident.
Okay.
Kaya nga po nag-dig deeper po kami ng investigation hanggang sa ngayon po, uh, yung kung meron mang involvement po yung mga nasabing mga vehicle.
K- kasi sir, Major, yung sinasabi nila, yung iba ayoko nang pabanggitin, very gross na.
Opo.
Durog-durog at matindi raw talaga yung pagkapinsala sa mga katawan ng mga biktima. So,
Ulo sir, sa ulo sir.
O sa ulo, sir.
yeah, kasi kung bangga-bangga lang yon, baka hindi ganun katindi. So, kung nagkadurog-durog yung mga katawan, um, meron talaga nakasagasa doon sa kanila. May nagul- baka nagulungan sila, et cetera. Di ba, sir?
Opo, ah... Uh, yun po yung tinitingnan namin ngayon na anggulo, na kung meron talagang uh, nakagulong sa kanila. Pero sa amin pong uh, initial investigation, kung nagulungan man sila, magmamantsa po yun yung katawan nila if ever na nagulungan sila.
K- kaya nga po, kaya imbestigahan niyo po, Major, okay?
Pero, po, po.
Attorney Garrett, meron konting problema dito kasi nakamotor, tatlo sila imbis na dapat isa lang o dalawa.
Senator, magandang hapon po. Yes po.
And then uh, hindi naka-helmet.
Yes po.
Pero given all the other reasons kung bakit sana eh, hindi nangyari ito, uh, may pananagutan din, di ba? Tama ako? Yung uh, D P W H, kung D P W H may sakop niyan, yung walang ilaw. Ngayon, pwede bang idepensa na, eh, tatlo kasi sila, dapat da, isa lang at saka walang mang helmet.
Mm-hmm.
Pwede bang gamitin na ano yan?
Ah, sa ating batas po, Senator, no, yung tawag po dyan is contributory negligence.
Reason?
Ang nature po niyan, Sen, is possibly babawas lang po ang danyos na pwedeng maklaim. Pero it does not completely absolve po kung sino ang principally liable dito.
Mm. Very good.
Uh, while the investigation is ongoing, Sen, let's wait for the facts. At most, parang contributory negligence lang naman po kung hindi nga po ito self-accident.
Sige po.
So, hindi po totally absuelto, Senator.
Very good. For the meantime, Nay, Tay, sagutin ko na lang muna pagpapalibing yung sa burol ng mga anak ninyo. Tama-tama po, eh, may A C I S naman po doon sa Isabela, sa Luna. Sasagutin na po ng A C I S yung burol, libing, lahat-lahat habang uh, patuloy pong ginagawa investigasyon at dapat kung may managot, dapat managot at magbayad yung dapat magbayad. Okay? Ganun po muna.
Salamat po.
So Major, uh, sigurado niyo po ah, na lalima investigasyon. Okay, Major, sir?
Opo, sir. Uh, patuloy naman po yung pagkalap namin po ng ebidensya.
Asan ko po? Magandang hapon po, Major Ramos.
Magandang hapon din.
Magandang hapon po, Attorney Garrett. And of course, uh, Sargento Anthony uh, Ducol.
Yes po.
Uh, yung mga pamasahe niyo papunta rito, sir, babayaran ko.
Sir, sir, thank you.
Lahat pamasahe niyo.
Thank you, sir.
And then, Um, sasagutin pa po yung libing at saka yung burol lahat. Okay?
Salamat po, Senador.
Nakikiramay po kami sa muli. Magandang hapon po. Bayaran ko na po ano? one, two, three, four, seven, seven, twelve, eight, nine, ten, eleven, twelve. Itong another twelve po, yung mga gasolina, tapos yung pagkain yung ginastos papunta rito. Okay? Salamat po sa pagpunta. Yung burol, libing, lahat.
Opo.
Sagot natin, ano?
Okay po.
And then, uh, yung si Major, from time to time, palagi may constant communication.
Nandun po si Jam, sir.
Andiyan reporter?
Papalakad. Opo.
Okay.
May, may reporter na po tayo.
Sige po, ganun po.
Thank you, sir.
Walang ano po.
Sir,
Salamat po sa pagpunta.
Maraming
salamat, sir.
Po.
salamat po, sir.
Thank you. Salamat po sa pagpunta.
Sir, thank you very much, sir, ha?
Thank you po.
Salamat po sa pagpunta.
Thank you po, sir. Thank you talaga po.
Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat.